Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tumindig ang matatanda ng bayan, ang mga punong saserdote at ang mga eskriba. Dinala nila si Hesus kay Pilato. Sinimulan nilang paratangan siya. Anila, "Ang taong ito'y nahuli naming nanunulsol sa aming kababayan na maghimagsik at nagbabawal ng pagbabayad ng buwis kay Cesar. Pinapaniwala pa niya ang mga tao na siya ang Kristo, isang hari." At tinanong siya ni Pilato, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" "Kayo na ang nagsasabi," tugon ni Hesus. Sinabi ni Pilato sa mga punong saserdote at sa mga tao, "Wala akong makitang kasalanan sa taong ito." Ngunit mapilit sila at ang wika, "Sa pamagitan ng kanyang mga turo'y inuudyukan niyang maghimagsik ang buong Judea. Nagsimula siya sa Galilea at ngayo'y narito na." Nang marinig ito ni Pilato, itinanong niya kung taga-Galilea si Hesus. At nang malamang siya ay mula sa nasasakupan ni Herodes, kanyang ipinadala siya sa taong ito na noon na may nasa Jerusalem. Tuwang-tuwa ito nang makita si Hesus. Marami na siyang nabalitaan tungkol dito at matagal na niyang ibig makita. Umaasa siyang gagawa ito ng kababalaghan at ibig niyang makita iyon. Kaya tinanong niya nang tinanong si Hesus. Ngunit hindi ito sumagot kahit kaunti man.
Naroon ang mga punong saserdote at ang mga eskriba na walang tigil ng kapaparatang kay Jesus. Hinamak siya at tinuya ni Herodes, pati ng mga kawal. Sinuotan siya ng maringal na damit at ipinabalik kay Pilato. At ang araw ding iyon, naging magkaibigan si Herodes at Pilato na dati magkagalit. Ipinatawag ni Pilato ang mga punong saserdote, ang mga pinuno ng bayan at ang mga tao at sinabi sa kanila, "Isinakdal ninyo sa akin ang taong ito sa kasalanang panunulsol sa mga tao. Ngayon sinisiyasat ko siya sa harapan ninyo at napatunayan kong walang katotohanan ang mga paratang ninyo sa kanya. Gayon din si Herodes. Kaya si Jesus ay pinabalik niya sa akin. Hindi siya dapat hatulan ng kamatayan. Wala siyang kasalanan. Kaya't ipahahagupit ko lamang siya saka palalayain." Tuwing Paskwa, kinakailangan magpalaya si Pilato ng isang bilanggo para sa kanila. Subalit, sabay-sabay na sumigaw ang madla, "Patayin ang taong iyan! Palayain si Barabas!" Nabilanggo si Barabas dahil sa paghihimagsik na nangyari sa lungsod at dahil sa pagpatay. Minsan pang nagsalita sa kanila si Pilato sa pagnanais na mapalaya si Jesus, ngunit sumigaw ang mga ito, "Ipako sa krus! Ipako siya sa krus!" Ikatlong ulit na sinabi sa kanila ni Pilato, "Bakit? Anong ginawa niyang masama? Wala akong makitang dahilan upang siya ipapatay. Ipahagupit ko na lamang siya at saka palalayain." Datapwat lalo nilang ipinagsigawan na dapat ipako si Jesus sa krus. At sa wakas ay nanaig ang kanilang sigaw. Kaya't ipinasya ni Pilato na pagbigyan ang kanilang kahilingan. Pinalaya niya ang taong nabilanggo dahil sa paghihimagsik at pagpatay, ayon sa hinihingi nila, at ibinigay sa kanila si Jesus upang gawin ang kanilang kagustuhan. Nang dala na nila si Jesus upang ipako, nasalubong nila ang isang lalaking galing sa bukid. Ito'y si Simon na taga-Sirene. Pinatigil nila ito at ipinapasan sa kanya ang krus. Kasunod ni Jesus. Sinusundan si Jesus ng maraming tao, kabilang ang mga babaeng nangangahoy ay nananaghoy at nananambitan dahil sa kanya. Nilingon sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan. Ang tangisan ninyo'y ang inyong sarili at ang inyong mga anak.
Tandaan ninyo, darating ang mga araw na sasabihin nila, mapalad ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagdalang tao, at mga dibdib na hindi nagpasuso. Sa mga araw na iyo'y sasabihin ng mga tao sa bundok, gumuho kayo sa amin, at sa mga burol, tabunan ninyo kami. Sapagkat kung ganito ang ginagawa sa kahoy na sariwa, ano naman ang gagawin sa inyo? Ano naman ang gagawin sa tuyo? May dinala pa silang dalawang salarin upang patayin kasama ni Jesus. Nang dumating sila sa dakong tinatawag na bungo, ipinako nila sa krus si Jesus. Ipinako rin ang dalawang salarin, isa sa gawing kanan at isa sa gawing kaliwa. Sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." At nagsapalaran sila upang malaman kung alin sa kanyang kasuotan ang mapupunta sa isa't isa. Ang mga tao ay nakatayo roon at nanonood. Nililibak naman siya ng mga pinuno ng bayan. Anila, iniligtas niya ang iba, iligtas naman niya ngayon ang kanyang sarili. Kung siya ang Mesiyas, ang hinirang ng Diyos. Nilibak din siya ng mga kawal, nilapitan at inalok ng maasim na alak. Sinabi nila, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. At nakasulat sa ulunan niya sa wikang Griego, Latin at Hebreo, ito ang hari ng mga Hudyo. Tinuya siya ng isa sa mga salaring nakabitin at ang sabi, "Hindi ba ikaw ang Mesiyas? Iligtas mo ang iyong sarili pati na kami." Ngunit pinagsabihan siya ng kanyang kasama, "Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw may pinururusahang tulad niya. Matawid lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawang masama." At sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na." Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso." Nang mag-ikalabindalawa ng tanghali, nagdilim sa buong lupain hanggang sa 3 ng hapon. Nawalan ng liwanag ang araw at ang tabig ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu." Pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga.
Nang makita ng kapitan ang nangyari, siya ay nagpuri sa Diyos. "Tunay ngang matuwid ang taong ito," sabi niya. Ang nangyari ito'y nakita ng lahat ng taong nagkakatipon at nagmamasid, at umuwi silang dinadagukan ang kanilang dibdib. Nakatayo naman sa di kalayuan ang mga kaibigan ni Hesus, pati ang mga babaeng sumunod sa kanya mula sa Galilea, at nakita rin nila ang mga bagay na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ikaw at ako ay patuloy na nililitis. Mga kapananampalataya, ipinagdiriwang natin ngayon ang Linggo ng Palaspas o ang Linggo de Ramos. Yung araw na ito ay sinisimulan natin ang mga mahal na araw. Sa araw na ito ay ginugunita natin ang maringal na pagpasok ni Hesus sa Jerusalem, habang siya ay binabati ng mga tao gamit ang mga palaspas o mga palm branches. Sa pagpasok na ito ni Hesus, ang sigaw ng tao ay Hosana. Subalit sa bandang huli, ang kanilang sigaw, ang kanilang magiging sigaw ay ipako siya sa krus. Sa ating ebanghelyo ay pinapakita ang iba't ibang paglilitis kay Hesus. Subalit, hindi lang siya ang nililitis. Sabi nga ni Archbishop Socrates Villegas, kasabay na paglilitis kay Hesus ay ang paglilitis din ng ilang mga pangkat ng mga tao. Una, ang mga pinuno ng pananampalataya, ang mga taong simbahan. Kaharap si Hesus, sila ay nililitis dahil sa kanilang mga pagkukunwari, pagbabalatkayo, inggit, kasuklaman, at kasinungalingan. Nililitis din ang mga pinuno ng lipunan. Nililitis sila dahil sa kanilang kasakiman, dahil sa korupsyon, dahil sa hindi pagtugon sa pangangailangan ng iba. Maraming mga namumuno sa atin ngayon ang manhid sa tunay na pangangailangan ng mga tao, lalo na yung mga nasa laylayan.
Nililitis din ng mga alagad ang mga tagasunod ni Jesus dahil sa gitna ng paghihirap niya, sila ay biglang nawala. Itinatwa at iniwan siya ng mga taong itinuturing niyang kapatid at kaibigan. Nagtago at natakot ang mga ito nang makita nila ang nangyari kay Jesus. Nililitis din ang mga taong dumadaan at nakikisaksi o nakikiusyoso dahil sa kababawan ng kanilang pananampalataya. Matapos sa salubungin nila si Jesus at pakitaan ni Jesus ang mga ito ng iba't ibang mga himala, iba't ibang mga milagro, mababaw pa rin ang kanilang pagkakaunawa. Marahil yung iba pa nga sa kanila ay tumulong sa pagsigaw na ipako si Jesus sa krus. Ang mga makasalanan ayaw pa rin magbayad ng kasalanan. Ito ang katotohanan. Ayaw pa rin magbago. Lumalabas na wala pa rin utang na loob at nananatili tayong manhid. Subalit, narito si Jesus, isang walang kasalanan ay siyang nagbayad at tumubos sa ating mga kasalanan. Sa pagpapatuloy natin ng ating paglalakbay sa buhay pananampalataya, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan. Magpasalamat tayo kay Jesus dahil sa pagbabayad niya sa ating mga kasalanan. Hingin natin ang biyaya ng katatagan upang maiwasan natin ang paggawa ng anumang pagkakasala na siyang patuloy na nagpapako kay Jesus, na siyang lalong nagpapahirap kay Jesus. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, salamat po sa pagbabayad ninyo sa aming mga kasalanan. Bigyan mo po kami ng katatagan ng loob upang mapagtagumpayan namin ang pag-iwas sa kasalanan. Amen.